Pera. Ang pera kayang bumili ng bahay pero hindi ng pamilya. Ang pera kayang bumili ng sasakyan pero hindi ng mga taong magagawa kang puntahan sa oras ng iyong kinakailangan. Ang pera kayang bumili ng alak pero hindi ng mga tunay na kaibigan at solid na pinagsamahan. Ang pera kayang bumili ng orasan pero hindi ng atensyon na tunay na pagmamahal. Dahil ang pera, nakakabili lang yan ng mga material na bagay. Pero hindi ng mga taong tunay na magiging tapat sa'yo habang buhay. Kaibigan, alam mo ba na kahit gaano pa kadaming kabutihan ang gawin mo sa iba, may masasabi pa rin sila. Kahit gaano pa kadaming pagtulong ang gawin mo, talagang hindi pa rin natin maiiwasan yung mga pangit na komento. Sapagkat kahit ano pang kabutihan ang ipakita mo sa ibang tao, once na nakagawa ka ng isang bagay na hindi nila gusto, ang labas mo na agad, ang sama-sama mo. Once na magkamali ka, pangit na agad ang tingin nila sa'yo. Nagtataka lang ako, bakit? May perpekto bang tao? Ang hirap lang kasi dito sa mundo, hindi nila nakikita yung mga magagandang bagay na nagagawa mo. Kung hindi, mas nakapokus silang silipin yung isang maliit na bagay na pagkakamali mo. Oo, alam naman natin na hindi natin maiiwasan ang mahusgahan. Ang sakit lang kasi na kung sino pa yung mga taong palagi mo namang natutulungan, minsan mo lang hindi napagbigyan, masasabihan ka na kaagad na wala kang kwentang kaibigan. <laughs> Simple lang, ang gawin mo, pumasok ka muna sa buhay ng isang tao. Tapos, kausapin mo, pasiyahin mo, pakiligin mo, ipakita mo sa kanya na siya na ang mundo mo. Iparamdam mo na sobrang special niyang tao para sa'yo. Tapos, iwanan mo, kalimutan mo. Huwag mo nang kausapin, huwag mo nang pansinin, huwag mo nang kamustahin, pabayaan mo na lang. Sa pamamagitan nun, <laughs> nakapatay ka na ng isang taong binigyan ka ng sobrang halaga, pero nagawa mo lang itapon na para bang basura.
Simple lang akong tao at hindi pa sosyal. Hindi mayaman, pero masaya naman. Mabait ako kung mabait ka. At halimaw ako kung pangit ang ugali mo. Nagmumura ako, pero hindi ako masamang tao. Hindi ako palasimba, pero may takot ako sa Diyos. May limitasyon din ang pagiging mabait ko dahil hindi naman ako ipinanganak na santo. Marunong din akong magalit at mainis, lalo na kung inaabuso mo ako. Kaya wag mo akong huhusgahan dahil nakadepende ang mood ko sa taong kaharap ko. Marunong din akong magpasensya, pero pumapatol din ako kapag no choice na.
Walang relasyon ang nag-grow kung may isang sinungaling. Kahit naman ang bangka o boat, kapag mabigat sa isang side, tataob kasi hindi siya balance. Dalhin natin ito sa relasyon. Sa magkakarelasyon, kung itatanong ko sa'yo na one-sided lang ang relationship, hindi ba tataob?
Ikaw yung jeep. Ako yung pasaherong laging naghahabol.
Para akong asong laging tumatahol.
Oh.
Ikaw yung jeep na kapag napuno na ay iiwan na lang ako bigla. Pero mahal, dahil sanay na akong maiwan, hindi na ako nabigla. Alam kong sa choices mong all of the above, ako ay none of the above.
Oh.
Ako yung taong maraming talento dahil talento kong magmahal ng taong hindi ako mahal. Talento kong masaktan kahit wala akong karapatan. Talento kong mangarap para sa babaeng kahit kailan hindi ako pinangarap. At higit sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling siya ng iba.